Ikasampung araw na nga pala simula na napisa ang ating fry na beta. Lilinisin na nga pala natin to na bahagi at ililipat na natin to sa kanilang grow up tank. Nagready na nga pala ako ng tubig para sa kanila. So paano guys? Tara! Ikasampung araw na nga pala simula na napisa itong ating mga fry na beta. Effective naman yung pinapakain nating itlog sa kanila. Hindi na kasi transparent ang kanilang kulay at nagiging itim na. Palatandaan nga pala to na healthy sila at nag-grow ang kanilang paglaki. Halos isang linggo na nga pala itong tubig sa ating aquarium. Ito nga pala ang gagawin nating grow up tank para sa kanila. Napakaganda nga pala nito dahil ang kanilang tubig ay naglulumot na. Naglagay din pala tayo dito ng oxygen. Hininaan ko nga lang ang hangin nito para hindi sila ma-stress. Magtatanggal nga muna pala tayo ng dumi sa kanilang tubig bago natin sila ilipat. Naglagay din pala ako dito ng suso. Nakakatulong kasi sila para hindi magkaroon ng ammonia sa ating tubig. Sila nga pala ang kumakain ng mga tira-tirang pagkain ng ating mga fry. Gumamit nga pala tayo ng siphon para hindi sila magambala. Kailangan nga pala malinaw ang ating mga mata kapag gagamit tayo nito. Sa liit kasi ng ating mga fry na beta, maaaring merong sumama sa kanila. Kailangan maingat din tayo para hindi sila mapisa. Isa hanggang dalawang oras nga pala natin silang i-acclimate para siguradong sigurado nga pala tayo na makuha nila ang temperatura na tubig na ating paglalagyan. Para safe na safe din sila at hindi talaga sila mawawater shock. Bisitahin naman natin itong ating mga beta. Ito nga pala ay female din at pwede na natin tong i-breed. Ito naman yung parents ng ating mga fry. Kinukondisyon ko na nga ito ulit para maisabak na ulit sa ating breeding. Wala naman tayong problema sa ating Black Samurai dahil siya ay proven na. May napansin nga pala ako ng mga kitikite dito sa ating binabad na talisay. Tamang-tama nga ito dahil ito ang ipapakain natin sa ating mga beta. Kapag nagkukondisyon nga pala tayo ng isda, kailangan natin ng live foods. Mas maganda nga pala itong ipakain kaysa sa mga pellet. Kailangan nga lang natin mag-ingat dahil ito ay nagiging lamok. Alam naman natin lahat na dito nagsisimula ang dengue. Kaya naman mas maganda kapag meron talaga tayong alagang isda. Ang mga itlog kasi ng lamok ay diretso sa kanilang tiyan. O diba guys, napakagandang idea. Habang itong natira nga ipapakain naman natin sa ating mga alagang gapi. Naglalaman nga pala to ng protein para mas mabilis lumaki ang ating mga alagang isda. Sana nga kahit papano may natutunan kayo kay Kuya Boy Machonurin. Speaking of pagkain, magpapakain naman tayo ng ating alagang axolotl. Hinimay-himay ko nga pala to na hipon na para lang sa kanya. Halos tatlong araw niya na nga rin pala itong kinakain. O diba guys, napakasosyal ng alaga ko. May isang taon na nga rin pala sa atin si David. Kahit papano nga ay nakakasurvive siya sa ganitong klaseng nature. Marami nga pala nagsasabi sa akin na hindi daw magtatagal to dahil wala sa malamig na temperatura. Basta meron lang tayo magandang filtration at mga aqua plants, mabubuhay na sila. O diba guys, paborito talaga ni David ang hipon. Isang beses ko nga lang pala siya pinapakain sa loob ng isang araw. Pagkatapos nga pala natin mag-acclimate ng isa't kalahating oras, pwede na natin silang ilipat. Dahan-dahan nga lang pala ang ating gagawin pagsalin para hindi sila ma-water shock. At dahil maliit pa sila, hindi pa natin sila gaano makikita. At dahil step by step nga pala ang ginawa natin breeding, nakuha natin ang gusto nating mangyari. Medyo naninibago pa nga itong ating mga fry na beta. Medyo may kalakihan na kasi ang kanilang paglalanguyan. Magtuloy-tuloy na nga ito at sana lahat sila ay mabuhay. Medyo marami kasing followers tayo na nag-aantay na sila ay lumaki. Makakatulong nga pala ang aqua plants na to para makatulong sa kanilang pagkain. Maghahalo din pala tayo dito ng mga probiotic para nga maiwasan na sila ay magkasakit. Mukhang lalaki na nga rin pala itong ating snail dahil marami na siyang makakaing lumot. So paano guys, hanggang dito na lang. I-update ko na lang kayo ulit kapag malaki na ang ating mga fry na beta. Maraming salamat sa panunood. Paalam! Yeah!